Good morning mga lods. Ito na po yung mga alaga natin, no? Pinapainitan natin. Ito yung manatad natin. Malabas na po yung orange sa tuka niya mga lods, oh. Pag matanda na ito, magiging orange po itong tuka niya. Yan. At saka ito yung alimokon. At saka ito naman yung dalawa na ano, na inakay ng na huli ng pusa. Ito, kinuha ko na lang po. Hinandfeed ko na rin. Kasi parang hindi masyado na ano ng nanay nila. At ito naman yung update sa apat na BB Ibon na Maya mga lods. Yan. Pang tatlong araw ngayon mula nung binigay nila sa akin itong BB Ibon na ito na na-rescue nila sa pinutol nilang Golden Duranta. Hindi nila alam na may pugad. Yan, tumubo na po yung balahibo sa pakpak nila mga lods, oh. Ang lulusog po nila mga lods. 5 times a day po sila kumakain. Kasi madali lang po matunaw yung butsi nila dito. Madali lang po matunaw kasi ang liliit. Maraming salamat nga pala doon sa nag-sponsor dito sa syringe na gamit ko. Naging madali na lang sa akin magpakain ng mga alaga dahil isahan na lang ang pagtimpla mga lods. At para naman doon sa gustong kamustahin yung mga alaga ko, okay naman sila mga lods. Nilagay ko muna sila doon sa secure na lugar kasi hindi ako nakakampante habang alam ko na hindi pa nahuhuli yung isang pusa na gumagala. Ayaw ko kasing maulit yung nangyari sa isa kong alaga. Mas gusto ko sana nasa wild lang sila para naman makapamasyal sila kung saan man nila gusto. Pero pangsamantala lang naman habang hindi ko pa nahuhuli yung isang salarin. At itong mga bibi Maya naman mga lods, marunong na po sila humingi ng mga pagkain pag nagugutom. Minsan, itong mga ibong Maya, tinuturing ng peste ng mga kababayan nating magsasaka, lalo-lalo na doon sa mga palayan. Pero kahit man ganon, aalagaan ko pa rin sila dahil karapatan po nilang mabuhay mga lods. Paglaki nila, pakawalan ko rin yan sila, pero doon sa malayo. Kasi yung palay namin malapit nang mamunga. Guys, paki-follow naman dito sa page ng mga alaga kong ibon. Maraming salamat. God bless you all.